Ha? Ha? Sino? Bayad yun. Meron yan. Pwedeng wala.
Good morning. Good morning. Langka, guys. Mura ng sibuyas sa Divisoria. May tag 45 na kilo. Pinakababa. Ha? Oo. Pula puti. Mura ng kilo. Good morning, guys. So mainit na siya, guys. Kalan de use oil to, guys. Maglata tayo na naman ng langka, guys. Good morning, guys. Good morning. Welcome to my vlog. Ayan. So lalo pang pagandahin natin yung apoy, guys. Sasalang na natin yung langka, guys. Init na siya. Pangmalakasan to langka, guys. Takpan natin parang bilis uminit. So yan oh guys, sirit-sirit ang apoy, guys. Ayan. Ganun lang guys, magsindi guys sa kalan de use oil. So yan, napakasimple lang magsindi sa kalan de use oil, guys. So patakan na natin unti-unti yung ano niya, ang controller. Yan, patak-patak lang siya, guys. Aninag natin para makita nyo, guys. Madilim kasi, guys. Pero may patak-patak na siya. Ayan, patak-patak na siya, guys. So ganun lang kasimple guys, na makasimple lang gamitin ang kalan de use oil, guys. So yan.
So magwa 1 year na ito guys, 1 year, magwa 1 year na ito. So ganun pa rin, hindi nagbabago. So napakaganda talaga na kahit papano maibsan natin yung paggamit sa gasol guys. Mayroon tayong option na paggamitan tayo ng na simula sa kalan de use oil guys. So pwede kayo gumawa kung kaya nyo. So napakasimple lang gawin guys, no welding yan. Ayan o. Kita mo naman yung mga apoy, ganda na apoy guys. Asan pa natin. Patak-patak lang siya guys. Ayan. Yan ang kagandahan sa kalan. So kakasalang ko lang yan guys. So hindi may ayan kukulo yan guys. So napakasimple lang guys gamitin. So sa mga ating mga kababayan dyan sa mga probinsya, mas lalo sa probinsya ito maganda gamitin. So hindi na tayo magkukuha ng mga kahoy, lalo na pag nagtag-ulan guys. Kung mayroon kayong ganito na kalan de use oil, <clears throat> pwede yan gawin niya guys na single burner na sira, pwede nyo gawin kalan de use oil kung marunong kayo. Napakasimple lang, pwede semento lang gamitin guys. Kung wala tayong welding, semento lang gamit natin. So napakasimple lang guys. Yan. Yan, dito lang po ang video. Shout out po sa mga vlogger na gumagawa na rin ng patuloy na gumagawa sila ng kalan de use oil para maipapakita sa ating mga kababayan na gusto maengganyo na gumamit. So ako rin nagsishare din ako. Sinshare, binablog ko para ina-upload ko sa aking YouTube channel para maraming makakita sa buong mundo, sa ating bansa dito sa ating Pilipinas, lalo na dito sa ating Pilipinas na matagal na hinaing na kalan de use oil na sana dumating. So ito na, dumating na yung kalan de use oil guys, mga nakakaimbento tayo. So at importante nakagawa tayo ng sarili nating gawa. So yan guys, maraming salamat po sa inyo lahat at mega mega shout out po sa inyo lahat. At pasalamat ko sa mga followers ko, mga supporter na patuloy sila nag sumusuporta sa aking YouTube channel at maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Kundi dahil sa inyo, wala rin ako sa aking nilalagyan sa YouTube channel.
So yan, maraming salamat po sa mga muli, sa mga nagpa-follow at sumusuporta, at ingat po kayo sa inyong mga iba-ibang mga trabaho. Good morning po sa inyo lahat. Mega mega shout out.